Magandang araw, mga kababayan. Marami ang nagsasabi na ang Anti-Kristo daw ay ang Santo Papa. Ito po ang Anti-Kristo mula sa Biblia, ang Bagong Tipan, Magandang Balita, Biblia. Ang Anti-Kristo. Mga anak, malapit na ang wakas. Tulad ng narinig ninyo, darating ang Anti-Kristo. Ngayon nga'y marami nang lumitaw na mga Anti-Kristo. Kaya't alam nating malapit na ang wakas. Bagamat sila'y dating kasama natin, hindi natin tunay na kaisa ang mga taong iyon. Sapagkat kung sila'y tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Ngunit umalis sila, kaya't maliwanag na silang lahat ay di tunay na atin. Ngunit ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu. At dahil dito, kayong lahat ay may pagkaunawa. Sumusulat ako sa inyo, hindi dahil sa di ninyo alam ang katotohanan. Alam ninyo ito at alam din ninyo na walang kasinungalingang nagmumula sa katotohanan. Sino nga ang sinungaling? Hindi ba ang tumatangging si Jesus ang Kristo? Ito nga ang Anti-Kristo, ang ayaw kumilala sa Ama at sa Anak. Ang di kumikilala sa Anak ay di rin kumikilala sa Ama. Kapag tinanggap nino man ang Anak, pati ang Ama ay sasa kanya. Pakaingatan ninyo sa inyong puso ang narinig ninyo sa simula pa. Kung gawin ninyo ito, mananatili kayo sa Anak at sa Ama. At ito ang ipinangako sa atin ni Kristo, buhay na walang hanggan. Ang sinulat ko sa inyo ay tungkol sa mga nagnanasang magligaw sa inyo. Ang Espiritu'y ipinagkaloob na ni Kristo sa inyo. At habang siya'y nananatili sa inyo, hindi na kailangan turuan kayo ninuman. Ang Espiritu ang nagtuturo sa inyo sa lahat ng bagay. At totoo ang itinuturo niya, hindi kasinungalingan.
Sino nga tulad ng itinuro ng Espiritu, manatili kayo kay Kristo. Kaya nga, mga anak, manatili kayo sa Kanya upang maging panatag ang ating loob sa muling pagparito niya at hindi tayo mahiya sa Kanya sa araw na yaon. Kung alam ninyong si Kristo'y matuwid, dapat din ninyong malaman ang bawat gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos. O, di ba mga kababayan? Ay wala namang nakasulat na Santo Papa ang Anti-Kristo ah. O, yan mga kababayan. Kung nagustuhan nyo po, mag-subscribe po kayo. Like and share. Salamat.